Pinagpalang araw mga bata! Welcome sa ating Shepherd's Kids Identity. Kamusta naman kayo mga kids? Panalangin ni Teacher Ems, kayo ay palaging nasa mabuting kalagayan. Sa araw na ito mga bata, may bagong Bible story na naman tayo na pag-aaralan. Kaya munting paalala ni Teacher Ems, maupo, makinig at tumingin sa inyong mga screen para marami kayong matutunan. Dahil ang ating aralin para sa araw na ito ay pinamagatang Jonah and the Big Fish. Ito ay patungkol sa kung paano tumakas si Jonah sa utos ng Diyos. So do not avoid God's word. Ngayon mga bata, bago tayo dumako sa ating Bible story, may tanong muna ako sa inyo. Sino sa inyo ang inutusan ng nanay na hindi sumunod? O palaging nagsasabi na, wait lang po, wait lang po, hanggang hindi na sumunod o si nanay na lang gumawa ng inuutos sa'yo? Siguro maraming nakaka-relate sa inyo dito mga bata, no? So sa tingin nyo ba mga bata, natuwa o nasiyahan si nanay sa inyong ginawang hindi pagsunod? Siyempre hindi. Kids, mahalaga ang bawat pagsunod natin kasi hindi natin alam kung anong pwedeng maging resulta sa bawat hindi natin pagsunod. So sa kwento natin ngayon, makinig ng mabuti para marami kayong matutunan patungkol sa pagsunod. Ang ating Bible story ay makikita natin sa Biblia sa Jonas, Kabanata 1 hanggang 2. Ito ay summary lamang. Ang aklat na ito ay naglalaman ng mensahe ni Yahweh sa pamamagitan ni Jonas na anak ni Amittai. Isang araw, sinabi sa kanya ni Yahweh, "Pumunta ka sa Ninive na isang malaking lungsod at sabihin mo sa mga taga roon na umabot na sa aking kaalaman ang kanilang kasalanan." Sa halip na sumunod, ipinasya ni Jonas na takasan si Yahweh. Nagtungo siya sa Jopa at doon ay nakatagpo ng isang barkong patungo sa Tarsis. Pagkatapos na magbayad ng pamasahe, sumakay siya sa barko upang maglakbay kasama ng iba pang mga pasahero patungong Tarsis. Sa ganitong paraan ay inakala niyang makakatakas siya kay Yahweh. Ngunit, nang sila'y nasa laot na, nagpadala si Yahweh ng isang malakas na bagyo, kaya't halos mawasak ang barko. Dahil dito, lahat sila ay humingi ng tulong sa kani-kanilang mga Diyos. Pagkatapos, inihulog nila sa dagat ang mga kargamento para gumaan ang sasakyan. Samantala, si Jonas naman ay mahimbing na natutulog sa isang sulok sa ibabang palapag ng barko.
Nakita siya ng kapitan at ginising. "Ano't nagagawa mo pang matulog? Bumangon ka't manalangin sa iyong Diyos. Baka sakaling kaawaan niya tayo at iligtas sa kamatayan." Nag-usap-usap ang mga tripulante na magpapalabunutan sila. At gayon nga ang kanilang ginawa. At nabunot ang pangalan ni Jonas, kaya't siya'y kinausap nila. "Sabihin mo sa amin kung sino ang dapat sisihin sa nangyayaring ito. Anong ginagawa mo dito? Saang bansa ka galing? Taga saan ka at anong lahi mo?" Sumagot si Jonas, "Ako ay isang Hebreo at sumasamba ako kay Yahweh, ang Diyos ng kalangitan na lumikha ng dagat at ng lupa." Sinabi ni Jonas na tinakasan niya si Yahweh. Nakadama ng matinding takot ang mga nakarinig. Kaya sinabi nila kay Jonas, "Napakalaking kasalanan ang ginawa mo." Lalong lumakas ang bagyo. Kaya tinanong nila si Jonas, "Ano ang dapat naming gawin sa iyo para pumayapa ang dagat?" "Ihagis ninyo ako sa dagat at papayapa ito. Alam kong ako ang dahilan kaya nagkaroon ng ganitong kalakas na bagyo." Sagot niya. Binuhat nila si Jonas at inihagis sa dagat. Agad namang pumayapa ang dagat. Dahil dito, nagkaroon sila ng matinding takot kay Yahweh. Kaya't sila'y nag-alay ng handog at nangakong maglilingkod sa kanya. Sa utos ni Yahweh, nilamon si Jonas ng isang dambuhalang isda at siya'y nanatili ng 3 araw at 3 gabi sa tiyan nito. Habang si Jonas ay nasa tiyan ng isda, siya ay nanalangin kay Yahweh ng may pagsisisi, pasasalamat at pagpupuri sa Diyos. Pagkatapos, inutusan ni Yahweh ang isda na iluwa si Jonas sa dalampasigan. Ito nagtatapos ang ating kwento. Ngayon mga bata, ating alamin paano tumakas si Jonas sa utos ng Diyos. Una, binalewala ang utos ni Yahweh. Si Jonas ang tinawag ng Diyos upang bigyan ng babala ang mga taga-Ninive, upang magkaroon ng pagkakataon na makapagsisi sa kanilang mga kasalanan. Ngunit siya ay umiwas sa pagbalewala sa utos ng Diyos, para bang hindi niya narinig ang ipinapagawa sa kanya ng Diyos. Ikalawa, tumungo sa ibang lugar. Malaki ang pagkagalit ni Jonas sa mga taga-Ninive dahil sa mga kasalanan nilang nagawa. Kaya mas pinili ni Jonas na magtungo sa ibang lugar upang makaiwas at hayaan na lamang ang mga tao roon na matikman ang parusa ng Diyos. Tandaan mga bata, Paano tumakas si Jonas sa utos ng Diyos? Binaliwala ang utos ni Yahweh, tumungo sa ibang lugar. At ngayon, ating alamin kung ano ang naging bunga ng pagtakas ni Jonas sa utos ng Diyos. Una, paglayo sa Diyos. Si Jonas ay lumayo sa lugar na pinapupuntahan sa kanya ng Diyos. Ang bawat pagtakas sa utos ng Diyos ay katumbas ng paglayo sa Diyos. Kapag malayo tayo sa Diyos, maraming mawawala sa atin, katulad ng magandang plano niya para sa atin, proteksyon, pagpapala, at marami pang iba. Kaya huwag maunang sundin ang pakiramdam kesa sa pinapagawa ng Diyos. Ikalawa, kapahamakan. Si Jonas ay nakaranas ng matinding parusa sa kanyang pagtakas sa utos ng Diyos. Kapag malayo tayo sa Diyos, hindi imposible na may kapahamakan na mangyayari sa atin, sapagkat ang Diyos ang ating proteksyon sa lahat ng pagkakataon. Ito ang mga naranasan ni Jonas sa pagtakas sa utos ng Diyos. Siya ay nakaranas ng matinding bagyo, pagkaisahan at kainin ng malaking isda. Wala siyang magawa kundi tumawag muli sa Diyos. Hindi, tandaan mga bata, hindi naging maganda ang bunga ng pagtakas ni Jonas sa utos ng Diyos. Una, paglayo sa Diyos. Pangalawa, kapahamakan. Mahalaga ang pagsunod natin sa Diyos sa bawat ipinag-uutos niya dahil nais niya na maraming makarinig ng salita niya at makapagsisi ang mga tao sa kanilang mga kasalanan, katulad ng Ninive. Ngunit, si Jonas ay sinubukang tumakas kaya nagpadala ang Diyos ng matinding bagyo. Tandaan, ito ang matinding problema na nararanasan natin tuwing hindi tayo susunod sa utos ng Diyos. Si Jonas ay pinagkaisahan din ng mga tripulante. Siya ang sinisisi kung bakit nangyari sa kanila ang matinding bagyo na pwedeng ikadulot ng pagkamatay nilang lahat na nasa barko. Kaya nagpatapon na lang siya sa dagat upang hindi na sila madamay sa parusa niya mula sa Diyos. Sa tuwing hindi tayo susunod sa Diyos, maaari rin tayong pagkaisahan ng mga tao na nasa paligid natin o sila man ay madamay sa parusa ng Diyos sa atin sa hindi natin pagsunod sa kanyang utos. Ang pagkain ng malaking isda kay Jonas ay paraan ng Diyos upang bigyan ng katahimikan si Jonas na makapag-isip at pagsisihan ang kanyang ginawang pag-iwas sa utos ng Diyos. Kaya si Jonas ay nanalangin ng may pagsisisi, pasasalamat at pagpupuri sa Diyos. Pagkatapos ng 3 araw, himalang iniluwa ng malaking isda si Jonas ng buhay upang magawa niya ang utos ng Diyos sa kanya.
Tandaan mga bata, palaging sumunod sa utos ng Diyos upang maisagawa ang kanyang plano sa pamamagitan natin. Huwag itong tatakasan upang hindi maranasan ang parusa o kapahamakan. Ang Diyos ay mahabagin, kaya palaging manalangin na tayo ay makasunod sa Kanya ng buong puso. Mga bata, tandaan, huwag takasan ang anumang pinag-uutos ng Diyos dahil ikaw ay tinawag ng Diyos. Ikaw ang gagamitin niya upang maisagawa ang anumang kalooban niya. At meron siyang magandang plano para sa atin. Patuloy lang na magtiwala sa bawat utos ng Diyos. Dito nagtatapos ang ating aralin para sa araw na ito. Hanggang sa muli mga bata! See you next week! Paalam!